Welcome to Zodiac Vibes PH. Narito ang inyong daily horoscope para sa araw na ito, March 4, 2025. Alamin kung ano ang naghihintay sa iyo sa larangan ng kapalaran, karera, kalusugan, pag-ibig, ang inyong maswerteng kulay at ang inyong maswerteng numero. Aries, maging maingat sa mga desisyon ngayon dahil maaaring may epekto ito sa hinaharap. Mas mainam na huwag magmadali at pag-isipang mabuti ang mga hakbang. Ang positibong pananaw ay magdadala ng magagandang oportunidad. Sa karera, ang pagiging determinado mo ay mapapansin ng iyong mga kasamahan sa trabaho. May posibilidad na makatanggap ka ng papuri o gantimpala mula sa iyong boss. Sa kalusugan, panatilihin ang balanseng pamumuhay. Iwasan ang stress sa pamamagitan ng regular na ehersisyo at tamang pahinga. Sa pag-ibig, para sa mga single, maaaring may makilala kang isang taong kapareho mo ng hilig. Para sa may mga partner naman, pagtuunan ng pansin ang pagbuo ng mas matibay na koneksyon. Maswerte mong kulay pula, maswerte mong numero 7, 18, 29. Taurus, magiging matiwasay ang iyong araw kung mananatili kang kalmado sa anumang sitwasyon. Ang pagsusumikap mo ay magbubunga ng positibong resulta. Sa karera, may darating na bagong proyekto o oportunidad na makakatulong sa iyong career growth. Maging bukas sa pagbabago at huwag matakot sa bagong hamon. Sa kalusugan, mag-focus sa pagpapalakas ng iyong immune system. Iwasan ang labis na pagkain ng matatamis at maaalat upang mapanatili ang malusog na pangangatawan. Sa pag-ibig para sa mga single, may isang tao na lihim na humahanga sa iyo. Para naman sa mga may partner, maglaan ng oras upang mas lalo pang mapatibay ang inyong relasyon. Maswerte mong kulay berde, maswerte mong numero 5, 14, 30. Gemini, ang iyong kasanayan sa pakikisalamuha ay magdadala sa iyo ng magandang koneksyon ngayon. Gamitin ito upang makuha ang tiwala ng iba. Sa karera, maaaring may bagong oportunidad sa trabaho na mangangailangan ng iyong kakayahan sa communication. Maging handa sa pagbabago at panatilihing bukas ang isipan. Sa kalusugan, bigyang pansin ang mental health at iwasan ang labis na pag-iisip. Maglaan ng oras para sa self-care at meditation. Sa pag-ibig para sa mga single, may makikilala kang bagong kaibigan na maaaring mauwi sa mas malalim na koneksyon. Para sa may mga partner naman, pag-usapan ang mga bagay na bumabagabag sa inyo upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Maswerte mong kulay lila, maswerte mong numero 3, 15, 28. Cancer. Huwag matakot ipahayag ang iyong saloobin. Ang pagiging tapat sa iyong sarili ay magdadala ng mas maraming biyaya sa iyong buhay. Sa karera, ang pagiging masipag mo ay mapapansin ng iyong boss. May posibilidad ng pag-angat sa trabaho kung ipagpapatuloy mo ang dedikasyon. Sa kalusugan, bantayan ang iyong emosyonal na kalusugan. Maghanap ng mga aktibidad na makakatulong sa pagpapakalma ng iyong isipan. Sa pag-ibig para sa mga single, may isang tao na maaaring magparamdam sa iyo ng espesyal na atensyon. Para naman sa mga may partner, gawing mas exciting ang inyong relasyon sa pamamagitan ng bagong activities. Maswerte mong kulay puti, maswerte mong numero 6, 12, 27. Leo. Ang pagiging natural na leader mo ay mas lalong madarama mo ngayon. Maraming tao ang lalapit sa iyo para sa payo at suporta. Sa karera, mag-ingat sa mga hindi inaasahang pagbabago sa trabaho. Manatiling kalmado at huwag mawala ng tiwala sa sarili. Sa kalusugan, bigyang pansin ang tamang diet at huwag hayaang mahulog sa unhealthy habits. Sa pag-ibig naman, para sa mga single, may darating na bagong romansa na maaaring hindi mo inaasahan. Para sa may mga partner, pagtuunan ng pansin ang pag-aalaga sa relasyon. Maswerte mong kulay ginto, maswerte mong numero 9, 19, 26. Virgo. Ang iyong pagiging detalyado at masipag ay magdadala ng magandang bunga sa iyong buhay. Panatilihin ang disiplina sa lahat ng aspeto. Sa karera, isang bagong proyekto ang maaaring dumating na mangangailangan ng iyong expertise. Maging handa at gamitin ang iyong analytical skills. Sa kalusugan, maglaan ng oras para sa sarili at magpahinga kung kinakailangan. Sa pag-ibig para sa mga single, isang dating kakilala ang maaaring bumalik sa iyong buhay. Para naman sa may mga kapareha, pagtuunan niyo ng pansin ang pangangailangan ng iyong minamahal. Maswerte mong kulay kayumanggi, maswerte mong numero 4, 16, 25. Libra. Panatilihin ang balanse sa buhay. Huwag hayaang maapektuhan ng stress ang araw na ito.
Sa karera, may posibilidad na makatanggap ka ng bagong oportunidad. Huwag sayangin ang pagkakataon. Sa kalusugan, mag-ingat sa labis na pagod at stress. Mag-relax at bigyang pansin ang iyong katawan. Sa pag-ibig para sa mga single, may darating na tao na magpapakilig sa iyo ngayong araw. Para naman sa may mga kapareha, ipakita ang iyong pagpapahalaga sa pamamagitan ng simpleng kilos. Maswerte mong kulay asul, maswerte mong numero 7, 12, 21. Scorpio, huwag hayaang madala ng emosyon sa paggawa ng desisyon. Ang pagiging kalmado at maingat sa mga hakbang ay magbibigay sa iyo ng tamang direksyon. Sa karera, maaaring may hindi pagkakaunawaan sa trabaho, kaya panatilihin ang pagiging profesional at diplomatikong pakikitungo sa mga kasamahan. Sa kalusugan, mag-ingat sa labis na pagkapagod, maglaan ng oras para sa pahinga at huwag baliwalain ang mga senyales ng katawan mo. Sa pag-ibig para sa mga single, isang misteryosong tao ang maaaring magpakita ng interes sa iyo ngayong araw. Para sa may mga partner naman, mas magiging emosyonal kayo sa isa't isa, kaya iwasan ang mga anumang bagay na maaaring pagmulan ng tampuhan. Maswerte mong kulay maroon. Maswerte mong numero 8, 13, 24. Sagittarius, ang pagiging adventurous mo ay magdadala sa iyo ng bagong oportunidad. Huwag matakot subukan ang mga bagay na hindi mo pa nagawa. Sa karera, maaaring may dumating na travel opportunity na konektado sa iyong trabaho, maging bukas sa mga bagong ideya at makipagtulungan sa iba. Sa kalusugan, panatilihin ang active lifestyle pero huwag kalimutang bigyan ng oras ang pahinga. Alagaan ang iyong katawan upang mapanatili ang lakas. Sa pag-ibig para sa mga single, may posibilidad ng isang romantic encounter sa isang unexpected na lugar. Para sa may mga kapareha naman, iwasan ang pagiging impulsive sa mga desisyon para maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Maswerte mong kulay kahel, maswerte mong numero 5, 17, 28. Capricorn. Ito ang tamang panahon upang mag-focus sa iyong pangmatagalang plano. Magiging matatag ang iyong disiplina at determinasyon sa araw na ito. Sa karera, ang sipag at tiyaga mo ay maaaring magresulta ng isang promosyon o bagong proyekto. Magpatuloy ka sa pagiging masipag at responsable. Sa kalusugan, bantayan ang iyong pagkain At huwag kalimutan ang tamang ehersisyo upang mapanatili ang lakas ng katawan. Sa pag-ibig para sa mga single, maaaring dumating ang isang taong seryoso at may parehong layunin sa buhay. Para sa may mga partner naman, panatilihin ang open communication upang mas mapatatag ang inyong samahan. Maswerte mong kulay itim, maswerte mong numero 6, 14, 23. Aquarius, ang pagiging malikhain mo ay magbibigay ng inspirasyon sa iba. Gamitin ang iyong katalinuhan upang makahanap ng solusyon sa mga suliranin. Sa karera, ang pagiging inisyatib mo ay maaaring mapansin ng iyong boss at kasamahan. Maaaring may dumating na biglang oportunidad na makakatulong sa iyong career growth. Sa kalusugan, maglaan ng oras para sa mental relaxation. Ang stress ay maaaring makaapekto sa iyong pangkalahatang kalusugan. Sa pag-ibig para sa mga single, isang hindi inaasahang pagkikita ang maaaring magdala ng bagong simula. Para naman sa may mga partner, mas magiging malalim ang inyong relasyon kung magiging bukas kayo sa isa't isa. Maswerte mong kulay violet, maswerte mong numero 9, 18, 27. Pisces, maganda ang enerhiya mo ngayon, kaya gamitin ito sa paggawa ng mahalagang desisyon. Huwag hayaang maapektuhan ng negatibong tao ang iyong araw. Sa karera, ang iyong pagkamalikhain at emosyonal na katalinuhan ay magiging malaking tulong sa trabaho. Maaaring may dumating na bagong oportunidad kung mananatili kang determinado. Sa kalusugan, iwasan ang stress at siguraduhin magkaroon ng sapat na pahinga. Ang meditasyon o relaxation techniques ay makakatulong sa iyo. Sa pag-ibig, para sa mga single, may isang taong lihim na may gusto sa iyo na maaaring magparamdam ngayon araw. Para sa may mga partner naman, mas magiging malambing at maalaga ang iyong minamahal. Kaya suklian ito ng parehong atensyon. Maswerte mong kulay rosas, maswerte mong numero 2, 11, 22. At iyan ang inyong horoscope para sa araw nito, March 4, 2025. Sana ay nakatulong ito sa inyong araw ngayon. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa Zodiac Vibes PH para lagi kang updated sa iyong horoscope. Hanggang sa susunod, stay positive and good vibes lang. Hanggang dito na lang and see you tomorrow.